Hello everyone! Maligayang pagbabalik po sa aking channel at kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel at pakihit na din po ng bell button para ma-notify po kayo sa mga latest uploads ng Batang Quiapo. At eto na po ang latest sa Batang Quiapo. Sinugod ng mga pulis kabilang na sila Rigor at Mando ang lugar at laboratorio ni Ramon na nagkataon naman na may espesyal na okasyon. Nandoon ang mga big time na mga kliyente ni Ramon sa droga. At eto din ang araw na pinakilala ni Ramon si Tanggol or David sa mga kliyente niya bilang tagapagmana ng kanyang negosyo. Nagkabarilan na sa lugar, kanya-kanya na ng takbo ang mga nasa loob ng laboratorio. Ngayon ding araw na to, muling nagtagpo ang landas ng mortal na magkaaway na si Rigor at si Ramon. Galit na galit si Ramon nang makita niya muli si Rigor. Si Rigor ang dahilan kung bakit siya nakulong at kung bakit sila nagkahiwalay ni Tanggol. Kaya naman, wala siyang ibang nais gawin kundi ang mapatay si Rigor. At nakita yun ni David. Kaya naman kahit may tama si David ng bala, ay pilit niyang pinipigilan ang gustong gawin ni Ramon sa totoo niyang ama. Sinabi niya kay Ramon na siya na lang daw ang patayin upang makaganti daw kay Rigor si Ramon. Ginawa niya ang lahat at sinabi niya ang lahat na pwede niyang sabihin, wag lang ituloy ni Ramon ang pagpatay kay Rigor. Sa kabilang banda, patakas na ang mga grupong Phoenix pero hindi sila nakaligtas sa grupo nila Tanggol at Bubbles. Pinaulanan ng bala nila Tanggol ang sasakyan ng grupong Phoenix kaya naman walang natira sa mga grupo kabilang na si Angkong. Pero biglang lumabas ang grupo nila Rigor at naabutan sila Tanggol at Bubbles. Kaya habang nakatalikod, pinababa ni Rigor ang mga baril nila sabay pinatatanggal ang helmet. Naku, nakaka-excite naman ang eksenang ito. Paano kaya matatakasan ng grupo ni Tanggol ang grupo nila Rigor? Makilala kaya ni Rigor si Tanggol bilang leader sa pagpatay sa grupong Phoenix? Abangan po natin ang mga susunod pa pong episode dito lang po sa Batang Quiapo. At inuulit ko po, kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel Asul na Ulap at pakihit na rin po ng bell notification para ma-notify po kayo sa mga latest uploads ng Batang Quiapo. Maraming maraming salamat po!